Sa katunayan, may mga ilang aksyon na tayong ginawa para matugunan ng iba't ibang issue, kagaya ng una, pagbuo ng Anti-Graft and Corrupt Practices Committee para sumbungan dito sa departamento. Pangalawa, pagpataw ng preventive suspension sa mga empleyado ng Bulacan First District Engineering Office mula sa District Engineer, Assistant District Engineer, at lahat ng section chiefs. Pangatlo, pag-reassign po sa Regional Director ng Region four B. Pang-apat po, pagpataw ng preventive suspension sa District Engineer ng Batangas First District Engineering Office na nagtangkang manuhol sa isang kongresista. Panglima, pag-reassign sa Regional Office ng mga Assistant District Engineer at lahat ng mga section chiefs ng Batangas First District Engineering Office. At pang-anim, tuloy-tuloy po ang pag-validate kung nandiyan pa ba ang mga flood control projects sa Bulacan at ibang probinsya ng Region three, Region four B, Region six, seven, and eight sa mga isinubmiti nating listahan kay Presidente na nagawa ng flood control projects mula July twenty twenty-two to May twenty twenty-five. Samantala, meron nang sinasagawang fraud audit ng Commission on Audit sa mga kaduda-dudang proyekto sa Bulacan First District Engineering Office at hayaan na po natin na silang mag-imbestiga ayon sa kanilang mandato.